Hi everyone! Gusto ko lang i-share sa inyo itong aking ginawa nga palang lamesa dati. Ngayon, lalagyan ko pala siya nitong aking binili na are. Ay, hindi ko na alam kung anong pangalan nito. At syempre, habang ginagawa ko nga ito, ay syempre, ang aking mga alagang napakukulit. At tinry na nga itong ikut-kutin ni Yellow. Kaya nga pala ako ngayon ko to nilagyan laang ng ganare ay kasi ito ay kinakamot ng kinakamot nila. Dito ang kuskusan nila ng paa. Ay di papangit are. Ay tinry na nga kaagad ito ni Yellow kanina. Nakaw, nagalit ako kaya kinulong ko ulit sila. At ito na nga ang kinalabasan guys, mga lods. Kaya ayan, pinunas-punasan ko nga siya kasi ang dami niya nagkaka-white siya. Kaya medyo nagumanda-ganda naman yung design niya, yung lamisa ko, di ba? Hindi halatang plywood na. Sa halagang 75 pesos siguro buo na yung ganito ninyo na lamisa, di ba? Sa nga pala, DIY ko lang pala yung mga ano na yan, mga pag may nagagawa dito sa may-ari ng bahay, hinihingi ko yung mga resata, resata, resato, <laughs> resato. Ayan na nga, kambulbul na tayo, ritaso. Ayan, nasabi ko na. At syempre, share ko rin yung ipon at pulubi ko. Thank you.